Magandang araw mga ka-health! Welcome sa ating channel. Sa video na ito, tatalakayin natin ang top 7 drinks para madetox ang kidneys. Kung nais mong mapanatiling malusog ang iyong mga kidneys at mapabuti ang kanilang function, siguradong magugustuhan mo ang mga inuming ibabahagi namin sa iyo ngayon. Huwag palampasin ang mga tips and tricks na makakatulong sa iyo upang magtagumpay sa detoxification process. Kaya't huwag mag-atubiling mag-subscribe, i-click ang notification bell at simulan na natin ang detox journey para sa malusog na kidneys. Ang detoxification ng kidney ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng buong katawan. Ang mga kidneys ay may mga pangunahing papel sa pagsala at pag-alis ng mga waste products mula sa dugo, pati na rin ang mga pagpapanatili ng tamang balanse ng fluids at electrolytes. Ang regular na pag-detox ng kidneys ay nakakatulong sa pagpapanatili ng kanilang kalusugan at function. Ito'y mahalaga sa pagsasala ng waste products at toxins mula sa dugo. Ang pag-detox ng kidneys ay nakakatulong sa pag-iwas sa formation ng kidney stones. Ang mga toxins at waste products na naiipon ay maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng kidney stones. Ang kidneys ay may papel sa regulasyon ng blood pressure. Ang malinis at healthy na kidneys ay nakakatulong sa pagpapanatili ng tamang blood pressure levels. Sa araw-araw na gawain, iba't ibang toxins at waste products ang naiipon sa ating katawan mula sa pagkain, inumin at kapaligiran. Ang pag-detox ng kidneys ay nakakatulong sa epektibong pag-alis ng mga ito. Ang malusog na kidneys ay nagpapabuti sa overall health ng katawan. Ang tamang function ng kidneys ay nakakatulong sa regulasyon ng electrolytes, maintenance ng pH balance at produksyon ng hormones na mahalaga sa bone health at blood cell production. Ang regular na pag-detox ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit sa kidney tulad ng CKD o chronic kidney disease, urinary tract infections o UTI at iba pang related na kondisyon. Narito ang top 7 drinks na makakatulong sa pag-detox ng iyong kidneys. Tubig o water. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga para sa kalusugan ng mga bato o kidneys at maaaring makatulong sa detoxification o paglilinis ng mga ito. Narito kung paano nakakatulong ang tubig sa pag-detox ng mga bato. Ang tubig ay tumutulong sa pag-dissolve at pagdala ng mga waste products at toxin mula sa dugo papunta sa mga bato kung saan sila ay nasasala at inilalabas sa pamamagitan ng ihi.
Ang sapat na hydration ay nagdadagdag ng dilution at mga substance sa ihi na may maaaring mag-form ng kidney stones. Kapag concentrated ang ihi, mas malamang mag-crystallize ang mga ito at mag-form ng mga bato. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring makatulong na maiwasan ang urinary tract infections na maaaring magbigay ng stress sa mga bato at magdulot ng mas seryosong problema kung mapapabayaan. Ang tamang hydration ay nakakatulong sa pag-maintain ng volume at concentration ng dugo na siyang sumusuporta sa efficient na pag-function ng mga bato. Sikaping uminom ng hindi bababa sa 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw o higit pa kung ikaw ay aktibo, nakatira sa mainit na klima o may partikular na kondisyon ng kalusugan. Pangalawa, cranberry juice. Ang cranberry juice ay kilala na maaaring makatulong sa kalusugan ng mga bato o kidneys, ngunit hindi ito direktang ginagamit para sa detoxification ng mga to. Narito kung paano makakatulong ang cranberry juice sa kalusugan ng mga bato. Ang cranberry juice ay may mga compound na tinatawag na proanthocyanidins na maaaring makaiwas sa pagdikit ng bakterya sa mga pader ng urinary tract. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga UTI na maaaring magdulot ng stress sa mga kidney, natutulungan nito ang kalusugan ng mga kidney. Ang cranberry juice ay naglalaman ng antioxidant at iba pang nutrients na makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan nito. Ang cranberry juice ay dapat inumin sa tamang dami. Ang sobrang pag-inom nito, lalo na kung mataas sa asukal, ay maaaring magdulot ng iba pang mga isyu sa kalusugan tulad ng pagtaas ng blood sugar levels. Piliin ang 100% pure cranberry juice na walang idinagdag na asukal o artificial sweeteners para sa mas mahusay na benepisyo. Kung may kondisyon ka sa bato o iba pang health concerns, maganda na kumonsulta sa doktor bago regular na uminom ng cranberry juice. Habang ang cranberry juice ay maaaring makatulong sa urinary health, ang tamang hydration sa pamamagitan ng pag-inom ng sapat na tubig para rin ang pinakamahalagang paraan para mapanatiling malusog ang mga bato. Pangatlo, lemon water. Ang lemon water ay kilala rin ng may benepisyo para sa kalusugan, kabilang na ang posibleng pag-detox ng mga bato o kidneys. Narito kung paano maaaring makatulong ang mga lemon water sa kalusugan ng bato.
Ang lemon water ay may mataas na citrate content na maaaring makatulong sa pag-iwas sa pagbuo ng kidney stones. Ang citrate ay isang natural na inhibitor ng kidney stones at tumutulong na bawasan ang acidity ng ihi na maaaring makaiwas sa pagbuo ng mga bato. Ang pag-inom ng lemon water ay isang masarap na paraan para mapanatili ang tamang hydration na mahalaga para sa kalusugan ng mga bato. Ang tamang hydration ay nakakatulong sa pagtanggal ng mga toxins at waste products mula sa katawan. Ang lemon ay mayaman sa vitamin C at iba pang antioxidants na makakatulong sa pagpapalakas ng immune system at pagpapabuti ng overall kidney function. Bagamat maaaring benepisyo ang lemon water, ang sobrang pag-inom nito ay maaaring magdulot ng acidity sa tiyan o magdulot ng erosion sa ngipin. Siguraduhin maghugas ng bibig o uminom ng plain water pagkatapos para ma-neutralize ang acid. Kung may mga kondisyon ka sa kidneys o iba pang health concerns, maganda na kumonsulta sa doktor bago regular na uminom ng lemon water. Pang-apat, ginger tea. Ang ginger tea maraming benepisyo sa kalusugan at maaaring makatulong sa kalusugan ng mga bato. Narito kung paano maaaring makatulong ang ginger tea sa pagdetox ng mga bato. Ang ginger ay may natural na anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagbabawas ng inflammation sa mga kidneys at sa urinary tract na makakatulong sa overall health ng kidney. Ang ginger ay naglalaman ng mga antioxidants na tumutulong sa paglaban sa free radicals at sa pagpapalakas ng immune system na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga bato. Ang ginger tea ay tumutulong sa pagpapabuti ng digestion at sa paglilinis ng digestive tract na maaaring magdulot ng mas mahusay na pagsipsip ng nutrients at pagtanggal ng waste products. Ang ginger tea ay may mild diuretic effect na maaaring makatulong sa pagdami ng ihi at sa pagtanggal ng mga toxins mula sa katawan sa pamamagitan ng ihi. Bagamat maraming benepisyo ang ginger tea, ang sobrang pag-inom nito ay maaaring magdulot ng gastrointestinal discomfort o heartburn. Uminom ng katamtaman. Panglima, ginger tea. Ang green tea ay kilala sa maraming benepisyo sa kalusugan at maaaring makatulong din sa kalusugan ng mga bato o kidneys. Narito kung paano maaaring makatulong ang green tea sa pagdetox ng mga kidneys.
Ang green tea ay mayaman sa antioxidants, partikular na ang catechins na tumutulong sa paglaban sa free radicals. Ang green tea ay may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagbawas ng inflammation sa mga kidneys at sa urinary tract. Ang green tea ay may mild diuretic effect na nakakatulong sa pagdami ng pag-ihi. Ang pagdami ng ihi ay tumutulong sa pagtanggal ng mga toxins at waste products mula sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. May ilang pag-aaral na nagpapakita na ang green tea ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa pagbuo ng kidney stones. Ang mga compound sa green tea ay maaaring makatulong sa pag-iba ng crystal formation at maiwasan ang pagbuo ng mga kidneys. Bagamat maraming benepisyo ang green tea, ang sobrang pag-inom nito ay maaaring magdulot din ng caffeine-related side effects gaya ng insomnia, palpitations at gastrointestinal discomfort. Limitahan ang pag-inom sa 2 o 3 tasa kada araw. Pang-anim, beet juice. Ang beet juice ay kilala sa maraming benepisyo sa kalusugan at maaaring makatulong sa kalusugan ng bato o kidneys. Narito kung paano makatulong ang beet juice sa pag-detox ng mga bato. Ang beet juice ay may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagbawas ng inflammation sa mga kidneys at sa urinary tract. Ang beets ay kilala sa kanilang natural na detoxifying properties. Bagamat maraming benepisyo ang beet juice, ang sobrang pag-inom nito ay maaaring magdulot din ng beeturia o pink o pulang kulay ng ihi at gastrointestinal discomfort. Limitahan ang pag-inom sa isang baso kada araw. Ang beets ay mataas sa oxalates na maaaring magdulot ng pagbuo ng kidney stone sa mga taong prone dito. Kung mayroon kang history ng kidney stones, kumonsulta sa iyong doktor bago regular na uminom ng beet juice. Kung may kondisyon ka sa bato o iba pang health concerns, maganda na kumonsulta sa doktor bago regular na uminom ng beet juice. Pangpito, apple cider vinegar o ACV drink. Ang apple cider vinegar ay kilala sa iba't ibang benepisyo sa kalusugan at maaaring makatulong din sa kalusugan ng mga kidneys. Narito kung paano maaaring makatulong ang ACV drink sa pag-detox ng mga kidneys. Ang ACV ay mayroong acetic acid na maaaring makatulong sa pag-dissolve ng kidney stones at maiwasan ang kanilang pagbuo. Ang ACV ay may antimicrobial properties na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng kalinisan ng urinary tract at maiwasan ang mga impeksyon na maaaring makapinsala sa mga bato. Ang ACV ay kilala na nakakatulong sa liver function na siyang pangunahing organ para sa detoxification.
Ang pagpapabuti ng liver function ay nagbibigay ng suporta sa mga bato sa pagtanggal ng mga toxins mula sa katawan. Limitahan ang pag-inom ng ACV drink sa isang beses o dalawang beses kada araw. Ang sobrang pag-inom nito ay maaaring magdulot ng erosion sa ngipin, gastrointestinal discomfort o pagbaba ng potassium levels. Siguraduhin diluted ang ACV bago inumin para maiwasan ang irritation sa esophagus at ngipin. Samahan ito ng balanced diet, regular na ehersisyo at tamang hydration upang masigurong ang iyong kidneys ay nasa tamang kalagayan. Maraming salamat sa panonood sa ating video tungkol sa top 7 drinks para madetox ang kidneys. Sana ay makatulong ang inuming ito upang mapanatili mong malusog at malakas ang iyong mga kidneys. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Para sa mga update sa susunod na mga video, i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos. Meron ka bang ibang topics o drinks na gusto mong ibahagi? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa muli, manatiling healthy at hydrated mga ka-health!